Sinimulan na ng Commission on Elections ang deployment ng mga balota para sa Metro Manila matapos maipadala sa mga malalayong lugar. Mahigpit itong binabantayan at escorted ng mga otoridad mula National Printing Office hanggang sa mga city treasurer. Si Margot Gonzales magbabalita.
Mula sa National Printing Office o NPO, inilabas at inihatid na sa mga city treasurer sa Metro Manila ang mga balota. Ngayong araw, opisyal nang sinimula ng scheduled deployment ng mga ito para sa mga botante sa National Capital Region o NCR. Mula sa halos 69 milyon na rehistradong botante sa buong Pilipinas, mahigit 7 milyon ang rehistradong botante sa Metro Manila.
7.5 million more or less yung mga balota sa buong National Capital Region and therefore isa yan sa pinakamarami na rehiyon ng ating bansa.
Hinimok ng COMELEC ang mga kandidato at partido politikal na magpadala ng watchers sa mga lokasyong paglalagakan ng balota upang personal nilang mabantayan at monitor ang seguridad ng mga ito.
Wala pong problema kung kayo magpapabantay doon sa lugar kung saan iniimbak ang mga balota pansamantala. Talaga pong sinisigurado ng komisyon na maaga ang distribution at may ilang araw pa bago pa mag-eleksyon na naandyan na yung mga balota naka-standby para lang masigurado na protektado, secure yung mga balota po natin. So,
Ayon kay Garcia, mga balota ay maaaring kunin ng mga miyembro ng Electoral Board isang araw bago ang mismong halalan o sa madaling araw ng Lunes, Mayo 12. Binigyan din ng tanging mga EB members lamang ang otorisadong kumuha ng mga balota at magagawa lamang ito kapag may formal ng abiso mula sa city o municipal treasurer na handa na itong ipamahagi.
mangyayari ang distribution, kalimitan ay Sunday o kaya hanggang Lunes ng maagang-maaga madaling araw upang dire-diretso na ang mga guro papunta sa kanilang mga istasyon o presinto kung saan sila naka-assign.
Habang ibiniyahe ang mga balota kanina, ay escorted ito ng kapulisan.
May tracker po yan at at the same time, lahat po ng truck na nagdi-deliver ay may kasama na PNP personnel na nakaantabay hanggang sa ma-deliver ang kahuli-hulihan na o sa kahuli-hulihang lugar yung mga balota. Lalo po ito, balota po ito. Ito po ang number one accountable document sa isang eleksyon.
Sa Quezon City, dumating na sa City Hall compound ang truck na may dalang mga balota bago pa man mag alas 8 ng umaga. Ngunit lagpas alas 9 na ito formal na tinanggap ng City Treasurer matapos ang pagdating ng mga accredited watchers. Ayon kay City Treasurer Edgar Villanueva, paiigtingin ang seguridad sa paligid ng mga balota na 24/7 daw na babantayan ng mga otoridad upang matiyak ang integridad ng halalan.
Talagang nagpalagay si Mayor at saka ang QCPD ng police dito all over the compound.
24/7 pong babantayan itong area.
Yes, 24/7.
Wala naman pong balak na ilipat pa to sa ibang lugar. Dito lang.
Wala na, wala na. Pagka-discharge namin lahat ng mga official ballots, Lalabas lang yan during the distribution day, which is the Friday and Saturday schedule.
Maliban sa Quezon City, naihatid na rin ang mga balota para sa mga lungsod ng Caloocan, Marikina, Pasig, Valenzuela, Malabon, Navotas at sa San Juan City. Samantala, nakatakda namang ihatid bukas, Mayo 7, ang mga balota para sa Muntinlupa, Taguig, Maynila, Makati, Pasay, Las Piñas, Mandaluyong, Parañaque City at sa Pateros. Ang mga balota naman na mas maagang ipinadala sa mga malalayong rehiyon gaya ng Mindanao, Visayas at Luzon ay natanggap na ng kani-kanilang mga city o municipal treasurer.
Wala pong untoward incident, wala pong tayo naging problema sa deployment, hindi lamang ng mga balota kung hindi ng iba pang election paraphernalia katulad ng mga ACM, mga baterya at iba pang gamit.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margot Gonzales, SMNI News.